So yun, dumating na yung truck. Thank you kay Parin Dondon ni tsaka kay Parin Monching. Salamat sa truck. Ayun oh. <clears throat> So hinahakot na tong mga yero natin, yung T P andun pa. So yung backhoe, ayun no. So biglaang biglaan ta. Eh yun pa. At mare, yung kawayan magamit. Hmm, ito mo, nagkagutay-gutay ang T P oh. Hindi na lang binayaang hakutin eh. Alang yan buhay ito. Nagutay ang T P eh. Baya. Ilan kaya nasirang T P? Walang iya. Di limang pares yan. Kung sampu. Bay, limandaan din ang isa niyan. Ayun pa, tarapal. Kukunin pa yung tarapal. Pahos o bago. Paso. Ito pa T P oh. Oh, pati bagong T P doon eh oh. Bago yung ano oh. Flying pen. Baya. Ito pa mga lambat oh. Kukunin pa to. Ano? Ang dami pang T P din eh. Tsaka mating. So iyan ang buhay. Mahal tong mating na to. Napakatibay naman. No. So yung trapal. Ano pa oh. Puro bagong trapal yan. Ito rubber matting to, pang four by four. Oh.
This is the last vlog. <laughs> Dito sa lugar na to talaga. Dapat din muna ginalaw, hindi ito. Yung lambat, oh. <clears throat> Pinutol, hindi nabunot ng buo.
May buhos pala to eh.
Oo.
Hindi ka mabubunod.
Okay. Ang dahil pang tarapal, oh. Mhm. Nasaan kaya yung isang upuan dyan maganda? Nasa loob. Ayan. Tsaka yung lagayan ng gasol, oh.
Ang tanga naman ng butikin ko, nagpaipit dito. Patay.
Baka mapako pa. Doon lang tayo manananghalian.
Ang malikot eh. Kung nakalis eh.
Walang iya. Biglaan yung hakotan na yun eh. Baka, dap baka, baka dapat ata eh, nilalim ang tipi muna. Para maganda sa lansan. Hindi natin malalagyan tipi na yan. Kung may kahoy na sa ibabaw. <laughs> May lalagay ba sa dulo? Ha?
Patong ng sa'yo.
Ha? O sige. Lagyan nyo ng space yung dulo para malagay ito. Wala namang manok na natira. So, yan. Malapit na makaraos sa hirap dito. Dapat nasa sako yung mga kuha ko sako.
Nakaw. Eh, isang beses ako nakatulog sa bahay na yan. Lagi sila Oliver natutulog dyan. Yan ang foam, oh. Sayang. <clears throat> Ayun yero, babaklasin pa. Ito, oh. Ayan pa mga dyaryo, oh. Mahal ng dyaryo. Mahal yan. Oh, paano mga kabimig at kalogis? So, kami po ay magpapaalam na sa farm na ito. So, ayun ang mga tumulong, oh. Shout out, Amina, oh.
Shout out mga boss! Diyan lang kayo, dito lang kami.
So, parang hindi kaya na isang hakot na.
Ayan.
Ha? Eh, yung kulungan pa.
Babaw. Kaya naman tao.
So, yun, magpapaalam na po ako. So, ito po si Randy Hebron T V. Marami pong salamat. Hanggang sa mumuli, sa muli, doon tayo sa susunod na farm. Doon na tayo magbablog. This is last vlog for this second farm. So, bye-bye. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po. So, yun. Natapos na yung hakutin. So, natitira na lang apat na gomang T P. So, ayun na. Goodbye, Farm two. Hindi na namin kukunin mga kawayan na yan. Malaman kung pwede pang kuhanin. Ang daming nasirang T P. Ah. Ay, nako. Mark, sama mo to. Ah. Huh. Ayan, oh. Ayan na. Yung ating farm na dinevelop, lalo nang dinevelop. Dinidevelop na to. Gagawing B B M pabahay. So yun. Paalam na po sa inyo lahat. Sobrang hirap na po. Kung hindi kaya, ilagay na lang sa isang tabi. Balka na lang. Kaya ba? Kaya? Ha. So yun. Paalam na.
Kaya ba, boy?
Ha?
Kalas na
<laughs> Goodbye. Pagkakasyahin na lang. Yung goma ba? Hindi ba kasya dun sa ano? Sa pick up? Kasya ba? Kasya na yun dyan. Pagkasya nyo na. Yun, yung hose, baka pwede sa pick up yan. O dyan na lang. <sighs> So yun, magpapaalam na po ako sa inyo lahat. Bye bye po. Ito po si Randy. Hi! Bye bye!